Karoon na. Maraming grasya. Mga ilang kilo estimate mo niyan, boss? May ilang estimate ang kung, kung iyan na lahat, no? Mga fifty kilos daw yung kanyang kuha ngayong umaga. Yan, thank you sa blessing daw. Yan.
Vlog abi kami, ari kami yo.
No. May blessing ka man. Sige lang, kay maabot na na imo blessing.
Okay. Salamat ka anyag.
Ano ganyan, basta may basta may sipag, may blessing yan. Abaw, Tagalog hindi nagsisiling. Di Tagalog, hindi ka nagsisiling ah.
Wikang wikang
Oh, ako ka na, wika. Hindi, buwan ng buwan ng wika na may bika.
Ah, una ginapangita sa ko na mag Tagalog lang istorya.
Ako kag.
Ang tunay bala nga kwan.
Makataman to, to sa piyak ng motor. Ha. Marami ba tayong huli dyan? Punta tayo rin sa isang bangka. Si Randy Boy, hindi na dungol. Yay. Amo na iya. Makata pa ko da. Dire lang ko anay. Way pa mang kilo. Yan. Yan.
Sekarang kamu saya pernah kasih karong kaya taran nga suki mo na maayo ko as butse damo ko pa.
Yan ang kapit. Dako ko.
Hmm, butse damo to sa medyo taro.
Mga singkwenta ko no.
Iya. Sinta kami kita.
Ah.
Mga forty na ya.
No.
Kilos na. Mga forty na ang
Ngayong umaga lang to mga ka, ha?
Ha?
Yan ang kapitan ng ano, Randy Boy. Ang kanyang nakuha pa lang sa lambat ay mga forty kilos daw yung estimate niya. Meron pa doon sa ah. At ako'y alis na. Hindi naman ako sa kabila ha.